So ayan mga idol, uh, welcome back sa aking munting channel. So, bali, magpapaabot lang ako ng kaunting friendly reminder. Okay? So, ito para ito doon sa mga kapwa ko drivers and conductors na nagsiservisyo sa sa ating mga kababayan through uh, sa pamamasada. Okay, ayan mga idol, uh, make it sure na nagsiservisyo tayo ng tama dahil given na may reward yan mga idol. Nandyan yung yung reward yan after mong magampanan yung obligasyon mo bilang drivers at conductors ng isang sasakyan na namamasada, uh, given na may reward yan, may kikitain kayo dyan everyday. So, ang masasabi ko lang, ito yung friendly reminder ko para sa ating lahat. Uh, make it sure na uh, magampanan natin yung obligasyon natin sa araw-araw, sa oras-oras na nandiyan tayo sa kalsada. Lalong higit dun sa mga senior citizens at sa mga babaeng buntis na nangangailangan ng ating alalay. Although, lahat naman yan kailangan nating alalayan. Bawat pagsakay nila at pagbaba, maging maingat tayo sa bawat bawat galaw ng ating sasakyan. Ganon din sa pagbaba nila, dapat natin silang alalayan. Lalong higit dun sa mga P A W, sa mga konduktor. Uh, pag, pagsampa nila, siyempre dapat nakaalalay ka sa kanila kasi baka magkaroon ng uh, off balance, at least naandyan ka. Siyempre ganun din sa pagbaba, yun ang lagi nating tatandaan. Uh, huwag nating hayaan na bababa na lang sila, iiwanan natin o hayaan natin bumaba na lang at nakapagbayad na. Hindi. Alalayan pa rin natin sila hanggang sa sila ay makababa bago tayo umalis. Okay, para doon sa mga P A W and conductor, ayan, friendly reminder lang mga idol. Gampanan natin yung ating obligasyon sa kalsada habang nagsiservisyo tayo sa ating mga kababayan. Okay? Alam niyo ba mga idol na dahil naandyan tayo sa kalsada, given, given na meron tayo dyang reward na matatanggap habang naandyan tayo at naghahanap buhay. Okay? Pero, ito yung friendly reminder na gusto ko ipaabot bawat isa sa atin, sa ating mga P A W and driver.
O, di ba? Ito yon. Uh, bali, make it sure na ginagampanan natin yung obligasyon natin bilang public utility vehicle uh, operator and drivers na magampanan natin yung tungkulin natin para sila ay ma-serbisyuhan ng maayos. Especially mga idol, uh, dun sa mga senior citizens, mga senior citizens na nag-iisa lang na nagbabiyahe, siguraduhin natin na aalalayan natin sila ng maayos pagsakay at pagbaba ng sasakyan. Okay? Uh, ito sinasabi ko lang kasi based on my experience, uh, may ibang P A O, may ibang konduktor na pata- pagkatapos niya mapasakay yung pasahero, hahayaan na lang na bumaba. Uh, alam nyo ba mga idol na yan ay isang uh, maling hakbangin ng isang katulad natin. Uh, pinasakay natin siya, o although normal na magbabayad sila sa atin, well, gawa natin ng paraan na maayos yung serbisyo natin sa kanila. Okay? O, pagsakay niya, alalayan mo. Pagbaba niya, alalayan mo. Especially to doon sa mga uh, senior citizens and mga pregnant women. Okay? So, hindi ko sinasabing perfecto ako ha. Ang sinasabi ko lang, this is only this is only a friendly reminder para sa ating lahat. Okay? So, once again, para sa lahat ng drivers and conductors, ayan mga idol, mega mega love shout out sa inyong lahat. Uh, nandito tayo para kumita. Hindi lang para kumita, at para magserbisyo sa ating mga kababayan. Okay? Once again, this is Idol Dar Dy. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye!